Talong, ang isa sa mga pangunahing gulay na itinatanim dito sa Villasis. Dami! Isa sa mga pangunahing putahe sa mga karinderya, ang pinakbet. Natikman na natin ang pinakbet. <laughs> Ang init. At isa sa mga dinadayong mikihan dito sa bayan, sobrang fresh ng noodles at sobrang lasang-lasa mo talaga yung sabaw. Sarap! Malalaman mong nasa Villasis ka na kapag nasilayan mo na ang tower clock na ito, nagsisilbi na rin itong landmark ng bayan. Napaka-historical talaga ng simbahang ito dahil kung pupunta tayo sa right side sa bandang likuran, makikita natin ang mga tama ng bala na nagmula pa sa mga armas noong World War Two. Ngayon, samahan niyo ko, Yana, your jolly traveler, para pasyalan, kumustahin at mas matuto pa sa mga kwento at maipagmamalaking hatid ng mausbong na bayan ng Villasis dito sa Ganda Mo, Pangasinan.